Welcome back to Amazing God YouTube channel. Lagi po nating tatandaan, bawat umaga, hatid ay bagong pag-asa. Muli po, maligayang buhay sa bawat isa na patuloy po na sumusubaybay sa mga talakayan dito lamang po sa atin pong channel. At patuloy po tayo sa pagtalakay sapagkat napakahalaga ho na tayo po ay makapagdala po ng mga katotohanan mula po sa salita po ng ating pong Panginoong Hesus. Ayan, ano po? At sa pagkakataong ito ay tayo po ay mag-aaral, ano, patungkol po sa tinatawag na Godhead, no? Ayan, ano? O kaya ay sa iba hong katawagan ay Trinity. So bibigyan natin ng pansin sa ngayon yung tinatawag na the mystery of the Godhead. Yan. So bakit po natin sinasabing mystery, no? Pagkatunay nga po na para po sa mga kasamahan natin o mga kaibigan natin na nagtuturo din patungkol po sa salita ng Diyos at gayon din po patungkol sa ating pong Panginoon ay nirerespeto po natin yung kanilang mga paniniwala. Pero ang pag-uusapan po natin sa ngayon ay ang kung ano po yung paninindigan ho ng Diyos at ng Biblia, ang kanyang mga salita patungkol ho sa kung ano po ang ating Panginoon Diyos sa kanyang sarili. Ano po? Ayan. So, hindi na po natin patatagalin, ano? Pagkatunay nga po na hanggang sa ngayon ay nagiging ika nga itong usapin na ito ay hindi pa pinagkakasunduan ng maraming mga tagapagturo. Ano? Ayan. So, nawa ay sa atin hong pagtalakay pagkatapos po nito ay nawa ay makadagdag po ng kaunawaan upang atin ho itong panindigan. Ano? Ayan. At kaya tinatawag po ito kasing Great Mystery dahil meron hong i-reveal ang Panginoon o maaaring na-reveal na sa iba, pero marami pa rin po ang hindi po nakakaunawa patungkol po sa misteryo, ayan, ng pagiging Godhead ng Diyos, no po? Ayan. So babasahin po natin sa salita po ng ating Panginoon, ano, at sulat natin dito yung atin hong pag-uusapan. The mystery, ayan. The mystery of the Godhead. Ayan. So, ang atin nung reference o kaya ay ang text po natin ay matatagpuan po natin sa Genesis. Ayan, Genesis chapter 1 verse 26. Ayan. So, babasahin po natin, no, kung ano po ang sinasabi sa Genesis, ano, sa chapter 1 verse 26. Ang gamit po nating salin, ano, ay ito po ay salin ng tinatawag na ang Biblia, at sa English naman po ay ang King James Version. Ayan. So, babasahin po natin ang Genesis chapter 1 verse 26. Ganito po ang sinasabi, no? Sabi po dito sa English, ganito ang sabi, "And God said, let us make man in our image." Ayan. "After our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth." Ayan. Sa Tagalog, sabi dito, at sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat, at sa mga ibon sa himpapawid, at sa mga hayop, at sa mga buong lupa, at sa bawat umuusad na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa. Ayan, napakaganda po ditong salita po na ito ng ating Panginoon. Ano po? Ayan. So, pagpalain po ng Diyos ang kanyang mga salita. Ayan. Kung atin po nga mapapansin, dito pa lamang po sa binasa natin, ito po, tanda natin, ito yung panahon ng paglikha, no, sa tao. Ayan. So, ang tao po, kaya sinasabing mystery, kasi dapat nating maunawaan, mga minamahal, no, na ang mystery sa creation patungkol sa Diyos ay inihayag po sa tao. <laughs> Galing, ano? Ayan. So, kaya kung ang isang tao, kung kilala mo ang iyong sarili about creation, kilala mo ang lumikha sa iyo. Ayan. Pero kung hindi mo kilala ang iyong sarili, kung ano ka, ay hindi mo rin kilala ang Diyos patungkol sa creation. Ayan, patungkol sa creation. Ang liwaliwanag po na sinabi ng ating Panginoon, lalangin natin. Ayan, sinabi ng Diyos, lalangin natin. Ayan. Pansinin po natin yung ginamit po dito na ika nga ay panghalip, no? Yung personal na pronoun, yung panghalip, panao. Sabi dito, yung salita hong natin. Ayan, ayan, natin.
Natin at ano pa? Ating. Ayan. Pansinin po natin ha. Dalawa ho yan. Natin, natin at ating. Ayan. So pag ginamit po natin ito pong salitang ating at saka natin, ito po ay tumutukoy ho sa pangmaramihan. Hindi po ito singular, ito po ay plural, no? Yan. Sabi ng Diyos, lalangin natin, atin silang lalangin. So, dito pa lamang po, makikita na po natin yung revelation patungkol po sa tinatawag na Godhead, no? Na ang Diyos ay iisa, subalit, ang Diyos po ay binubuo ng tinatawag na tatlong persona. Ayan. Maaaring sabihin ng iba na mga mahilig makipagtalo, Pastor, wala sa Biblia ang salita pong Trinity. Bakit mo po ano yan pinaniniwalaan? Okay. Ito lang naman din po ang sagot ko sa iyo, no? Kung ang salita hong Biblia ay matatagpuan po sa Biblia, matatagpuan po ba yung salitang Biblia sa Biblia? Ako po ay nabasa ko na po ang from Genesis up to Revelation, which is composed of 66 books, no? Ni hindi ko po nabasa ang salita pong Biblia sa Bible. Pero pinaniniwalaan po ng marami. Ganon din po yun, totoo din po yun. Hindi natin mababasa word for word ang salita pong Trinity sa Biblia. Pero ang kapahayagan ho ng Trinity o ng Godhead ay nandoon. Kaya pansinin po natin. Sabi ng Diyos, lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. So, pansinin po natin. Kaya ginamit yung natin, ating, ito po ay kapahayagan ng Diyos ay isa, pero hindi po siya nag-iisa dahil binubuo po ang iisang Diyos ng tatlong persona. That is the Godhead. That is Trinity. Ayan, no po. So ito po, tuloy na po tayo. Para mas lalo po nating maunawaan ito pong ating pinag-aaralan, ano? Sabi doon, lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan. Ayan, ito po ha, larawan. Ayan, larawan. So, ang larawan po, no? O kaya ay image. Yan ho ay nakikita. Katulad ko po, ako po ay may larawan. Saan galing yung larawan ko? Yung image ko, saan ba galing bilang tao? Yan. <laughs> Siyempre, galing po sa Diyos. Eh, Pastor, meron bang larawan ng Diyos? Eh, patawarin po, no? Ang Diyos nga ang nagsabi na meron po siyang larawan. Na kung saan, ang larawan na ito, ito yung ibinigay sa tao. <laughs> <laughs> Purihin ang Panginoon. Ha? Ang Diyos na po ang nagsabi niyan, kaya hindi natin pwedeng kontrahin word for word. Sinabi na ng Diyos, lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan. Siya na po ang nagsabi noon. Ang Diyos ay meron pong larawan. Oh. Ngayon, kung ayaw po nating maniwala na ang tao ay kinuha, yung larawan ng tao ay kinuha mula sa larawan ng Diyos. O sige, basahin po natin, si Kristo na po ang nagturo niya na. Si Kristo na mismo ang nagturo patungkol sa tinatawag na larawan. Mababasa po natin sa John chapter 14 verse 8 to 11. Ayan. Ano po ang sabi? Kasi meron po <laughs> ditong argumento patungkol mismo sa disciple ng ating Panginoon. Ito, sa salita ho na sa verse 8, sinabi sa kanya ni Felipe, ayan, si Filipo na alagad ng Panginoon, "Panginoon, ipakita mo sa amin ang Ama at sukat na ito sa amin." Ayun, sabi ni Felipe, "Panginoon, ipakita mo sa amin ang Ama at sukat na ito sa amin." Gusto makita ni Felipe ang Ama. Ayan. Ano ang sagot ng ating Panginoon Jesucristo dito? Sabi niya dito sa verse 9, sinabi sa kanya ni Jesus, "Malaon ng panahong ako iyong kasama at hindi mo ako nakikilala, Felipe. Ang nakakita sa akin ay nakakita sa Ama. Paano sinasabi mo, ipakita mo sa amin ang Ama?" Ang nakakita kay Kristo, nakakita sa Ama. Ayan. Sabi sa verse 10, "Hindi ka ba nananampalataya na ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin? Ang mga salitang aking sinasabi sa inyo, hindi ko sinasalita sa aking sarili, kundi ang Ama na tumatahan sa akin ay gumagawa ng kanyang mga gawa." O nasan daw yung Ama? Na kay Kristo nakatahan. O si Kristo po ang nagsabi niyan, hindi po ako. In verse 11, "Magsisampalataya kayo sa akin, ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin. O kundi kayo magsisampalataya kayo sa akin dahil sa mga gawa rin naman." Ayan, no? Tingnan niyo po. Ang Diyos ay isa, pero binubuo ho siya ng tatlong persona. Ayan. No po? Ito pa, sa Colosas, ito oh, malinaw itong sinasabi po ng ating Panginoon sa Colosas. Basahin po natin. Colosas 1:15. Ano sabi ng ating Panginoon? Na siya, sino itong siya? Ito ang ating Panginoon Hesus. Ang larawan ng Diyos na di nakikita, ang panganay ng lahat ng mga nilalang. Ayan. Si Jesus daw po ang larawan ng Diyos na hindi nakikita. Ayan. So yung Ama na hindi nakikita, ang larawan po pala nito, sinabi ng ating Panginoon kay Felipe, "Felipe, Ang nakakita sa akin, nakakita sa Ama. Ayan. Ang atin bang Panginoong Jesucristo eh katulad po ng tao? Opo, 100% po. Ang larawan ng ating Panginoon, kalarawan po nating tao. Bakit po kalarawan nating tao ang larawan po ng ating pong Panginoon? Dahil ang larawan po ng tao ay kinuha mula sa Diyos at ang Diyos po ang nagsabi nito. Tama po ba? Ngayon, ganito. Tayo po'y naniniwala o ang Biblia ay nagdi-describe, nagsasabi na ang Diyos ay isa, pero binubuo siya ng tatlong persona. Sino-sino po ba itong tinutukoy na ito na tatlong persona? Ayan, basahin po natin sa Mateo chapter 28. Ayan, verse 19. So kanina, yung Kolosas, ano? Kolosas 1:15. Sabi po dito sa Matthew chapter 28 verse 19, dahil dito, magsiyaw nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Ayan, pansinin po natin, ano? Binanggit po yung tatlo. May pangalan ng Ama, may pangalan ng Anak, at may pangalan ng Espiritu Santo. Sa aklat po ng mga gawa, ang ginamit po ng mga apostol doon na pangalan, pangalang Jesus. Kaya, ang pangalan ng Ama ay Jesus, pangalan ng Anak ay Jesus, pangalan din ho ng Banal na Espiritu ay Jesus. Kasi ang sabi nga ng ating Panginoong Jesus, ang Banal na Espiritu ay isusugo niya sa kanyang pangalan. Ayan. So basahin po natin. Sabi ho ng John chapter 14 verse 26, ano? Basahin natin. Ano ang sabi dito? Datapwat ang mga alis sa makatid bagay ang banal na Espiritu na susuguin ng aking Ama sa aking pangalan. Ano bang pangalan ni Kristo? Adi Jesus. Kaya ang pangalan din po ng banal na Espiritu ay Jesus din. <laughs> At siya magtuturo sa inyo sa lahat ng mga bagay at magpapaalala ng lahat na sa inyo'y aking sinabi. So ayan. O, ganito po, para mas lalo po nating maunawaan kasi nga ito po ay mystery, ano? Para mas lalo pong malinaw. Ang Diyos ay iisa pero binubuo siya ng tatlo niya pong persona, ano? So ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo. Ayan. So sabi doon, lalangin natin ang tao ayon sa kanyang larawan. Yung larawan po, pinag-usapan na natin yan. Nakikita po, katulad ng sinabi ni Jesus Christ, siya ang larawan ng Diyos na di nakikita. Okay? Ngayon, ito pong tao. Tingnan natin itong tao, ano? Punta natin itong tao. So, Ano ba ang tao? Ang tao po ba ay iisa, di ba? Pero ang tao ho ay binubuo ng tatlo niyang kalagayan. Dahil ang tatlo na ito ay galing sa Diyos. Kung ang Diyos ay iisa, pero may tatlo ho siyang tinatawag na persona. Ang tao naman ay iisa, pero mayroon naman din po siyang tatlo niyang kalagayan niya. Okay, basahin po natin. Dito po sa Unang Tesalonika 5:23. Ayan, babasahin ho natin. Ano ba ang sinasabi ho ng salita ng Diyos? Makinig po tayo, no? Sabi po dito, at pakabanalin kayong lubos ng Diyos din ng kapayapaan. Sabi dito, at ang inyong espiritu at kaluluwa at katawan ay ingatang buo na walang kapintasan sa pagparito ng ating Panginoong Jesucristo. Napansin niyo po ba yun? Ang tao po ay iisa, pero binubuo siya ng tatlo po niyang kalagayan. Meron din ang taong tatlo. 3 in 1. <laughs> Ang Diyos din po ay iisa, pero tatlo ho persona. Siya din ho ay 3 in 1. Liwaliwanag po ano? Sabi po dito, ang tao ay binubuo ng espiritu, kaluluwa, at ng kanya pong katawan. So ito na po, ano? Pag sinabi hong image, yan ho yung panlabas na anyo ng Diyos. May panlabas na anyo ho ang Diyos. Meron ho siyang larawan. At alam niyo po ba yung larawan na yan? Yan ho yung ikinapit sa tao. Ito ho may larawan. At pinatunayan ho yan ng ating Panginoon Jesucristo doon sa mga talatang binasa po natin. Eh paano naman na niya, Pastor, yung image ng tao, ng Diyos? Ano man itong likeness na ito? Kasi image and likeness eh. Ang likeness po ay ang panloob na kalagayan ng Diyos. Ito po yung hindi nakikita. <laughs> Hindi po nakikita ito, katulad po ng Ama at ng Banal na Espiritu. Hindi po sila nakikita. Ang nakikita po sa Diyos ay ang panlabas na anyo ng Diyos na walang iba kundi po ang ating pong Panginoong Hesukristo. Ayan, oh. Malinaw na po ba? Kaya pagka sinabi hong ang Diyos ay nakikita, yun ho ay sa larawan ng ating Panginoon. Pag sinabing ang Diyos ay hindi nakikita, no? Pag na nakikita si Kristo, pero pag hindi nakikita, yan po yung Banal na Espiritu at ang Ama. So ngayon po, pag sinabi naman ho ako, so bilang tao na nilikha ayon sa larawan at wangis ng Diyos, eh ako naman, ako po, nakikita yung panlabas na anyo ni Ricardo. Yan. Pero ho yung espiritu at saka ho yung aking kaluluwa, hindi po nakikita. Kaya kapag sinabi ko po, ano ba ang pangalan ho ni Ricardo? Ito, ano ang pangalan ko? Pangalan ko, siyempre, Ricardo. Pangalan ng aking katawan, Ricardo. Ang pangalan ng aking kaluluwa, Ricardo. Ang pangalan ho ng aking espiritu ay Ricardo.
So, yan, ganun din naman po ang Diyos. Ang Ama, Jesus. Ang Banal na Espiritu, Jesus. Si Kristo Jesus. Bakit? Eh, isa po sila. Ang pangalan ng Diyos ay Jesus. Ano po ba ang meaning ng Jesus? Eh, the Savior. Tagapagligtas. Wala akong ibang tagapagligtas kundi po ang Diyos. Malinaw na po ba yan sa atin? Kaya ito po, ito po. Kaya sinasabi ho natin the mystery of the Godhead. Kaya mystery yan dahil marami po mga tao ang hindi po nila naunawaan ito. Nagdidibate po sila, nagtatalo-talo po sila. Sinasabi nila niya, aliwalin nabasa po niya namin dito, ang Diyos ay Espiritu. Uy, totoo po yun. At ang sabi, ang Diyos ay hindi nakikita, ang Espiritu ay hindi nakikita. Totoo po yun. Eh ako po, pag sinabi ko bang si Ricardo ay hindi nakikita, sasabihin niyo siguro ako, baliw ako. Hindi po. Bakit? Ang tinutukoy ko po doon na hindi nakikita ay yung pong aking kaluluwa at yung pong aking espiritu. Oh. Pero kapag sinabi ko na si Ricardo ay nakikita, ano po ang tinutukoy ko? <laughs> Siyempre, ito pong panlabas na anyo. Ganun din po ang Diyos. Kaya misteryo po ito. Kaya hindi po ito pwedeng pagtalunan na kung kayo po ay magtatalo-talo pa at ayaw po ninyong tanggapin ang katotohanan patungkol po sa the mystery of the Godhead, eh huwag nyo na rin pong paniwalaan na kayo po ay iisa, pero binubuo po kayo ng tatlo ninyong kalagayan. Huwag nyo na rin paniwalaan niyo. Huwag na kayong maniwala na may kaluluwa kayo. Huwag na rin kayong maniwala na mayroon kayong espiritu. Huwag nyo na rin hong paniwalaan ang Biblia. Pag hindi ho kayo naniwala na ang Diyos ho ay iisa, pero binubuo ho siya ng tatlong persona. Dahil ang tao ay nilikha ng Diyos ayon sa kanyang larawan, ito pong image, no? At likeness, yung wangis, no? Yung likeness and image. So pag hindi ho kayo naniwala na kung ano ang Diyos, ganun din po ang tao. Huwag na ho yung paniwalaan ng Biblia. Nakakaawa lamang po kayo kapag di po ninyo po ito pinaniwalaan. Bakit po? Yan ho ang tunay na misteryo ng salita ng ating Panginoon. Kaya ulitin ko, pag hindi nyo pinaniwalaan ang Diyos ay iisa pero binubuo ng tatlong persona, huwag nyo na rin paniwalaan ang inyong sarili. Huwag nyo na rin paniwalaan ang inyong sarili na kayo ay iisa pero binubuo kayo ng tatlo ninyong kalagayan. Kung paano ang Diyos ay God, G-O-D. Ang tao naman ay M-A. Oh, pansin po natin ha, God. Oh. Ito man.
Yan. Tatlo ho yan. Tatlong litra. Pag tinanggal niyo ho sa Diyos, sa salitang God yung G, hindi na ho Diyos yan. Pag tinanggal niyo yung O, hindi na rin ho yan Diyos. Hindi na mababasa siyang God. Pag tinanggal niyo yung D, tanggal ano na rin, hindi na rin niya mababasa ang God. Same as to din sa tao. Pag tinanggal niyo yung M, hindi niyo mabasa ang man. Pag tinanggal niyo yung A, hindi na rin niyo mababasa ang man. Pag tinanggal niyo yung N, hindi niyo na rin mababasa na man. So kinakailangan itong tatlo na ito, G-O-D, God, sama-sama yan sa iisa salita. Man, ganon din ho yan, sama-sama sa iisa hong salita. So kaya, yan ho yung mystery, o the great mystery about the Godhead. Kaya nawa po, nakadagdag po ng kaalaman at sana ay huwag na po tayo makipagtalo. Kapag kilala niyo yung sarili niyo, kung sino ho kayo, ayon sa salita ng Panginoon, kilala niyo din kung sino ang lumikha sa inyo. Salamat po sa patuloy niyo pong pagsubaybay dito lamang po sa Amazing God YouTube channel. At kung may naunawaan at natutunan po kayo, huwag niyo hong kalimutan na ibahagi ito, ano? Kaya like, share, and subscribe. Maraming maraming pong salamat, and to God be all the glory and praise. God bless. Po na.